Kasalanang mortal ang magnasa sa hindi mo pag-aari dahil sa mata ng tao at batas ng langit, hindi kailanman ito magiging katanggap-tanggap. Pero paano kung ang ipinagbabawal ang siya mismong nakalakihan at paraan mo para ikay mabuhay? Kakayanin mo bang talikuran ang iyong nakasanayan? Isang self-confessed na magnanakaw ang magpapatunay na kayang magbago ng isang tao kung gugustuhin. Paano ito nangyari? Paano niya nagawang sundin ang ikapitong utos na huwag kang magnakaw?
Hindi ang madilim na nakaraan ang magdidikta kung sino o ano ang isang tao, kundi kung paano binago ang sarili at pinili na maging mas mabuti. Yon ang importante.
Sa loob ng mahigit 2 dekada, sa dilim nakakubli ang lahat ng kanyang sikreto. Pero dito rin daw matatagpuan ang leksyon na nagpabago ng kanyang buong pagkatao. Tinalikuran man o sadya ng kinalimutan, handa na niyang ikwento ang pariwara niyang kinalakihan na kapupulutan daw ng aral. Siya si Ernesto Pidot Jr., isang aminadong magnanakaw. Sa edad na 10, matapos maulila sa ama, nagsimula na ang unti-unting pag-umit ng kapalaran sa kabutihan ng puso ni Pidot. Nawalan siya ng direksyon at tagapastol para siya'y mapabuti. Dala ng kakulangan at kahirapan kasabay ng pagkalam ng sikmura, ang natitirang kainosentehan kay Pidot, tinalo na ng temptasyon at tukso. Naging shoplifter sa mga tindahan. Natutunan na rin niya ang manlamang at manloko ng kapwa.
Yung pagiging magnanakaw, maging malikot ang kamay, normal na sa akin yun eh. Yun ang kinalakihan ko eh. Kaya kung ano man magustuhan ko, yun, pinipitas ko, ninanakaw ko. Kasi doon na ako lumaki. Yun na ang aking pamumuhay, kaya hindi na ako natatakot.
Ang perang nakukuha nauubos sa sugal. At dala niya ito hanggang magbinata.
Ano to? Ha? Ayos yung pagtitiro. Ay, nako pare, dinadaya tayo nito eh.
Ganun pare, parehas ka lang.
Hoy, hoy, hoy!
Ang nakaugaliang manguha ng hindi sa kanya ay parte ng araw ng araw-araw niyang buhay.
Ang gusto mong makukuha, makukuha mo talaga kasi gano'n na magnanakaw. One time, nakapagnakaw ako ng halagang 30 mil. At yun, talagang binili ko lahat ng gusto ko. Pinambisyo ko, pinansugal ko. Yun nga lang, isang araw lang talaga sa amin mga magnanakaw ng mga ganyang halaga sapagkat yan ay easy money lang para sa amin.
Hanggang makilala niya ang mga grupo ng notorious na mga magnanakaw sa Mandaluyong. Salot ng lipunan ang tawag sa kanila. Lahat ng mapagtripan siguradong limas at walang pinapatawad, walang konsyensya. Nang kalaunan, naging akyat bahay na din si Pidot.
Dati sila may mga parang frat, ayun, sama-sama sila dito yan. May kipagrambulan, basag ulo, nakaw, kahit ano, lahat na ng bisyo pinasok niyang mga yan.
Naging wanted pa yun dito, hinahanap ng mga pulis.
Isa sa mga sakit ng ulo namin dito sa barangay.
Ang masakit pa, hindi na niya kinikilalang may Diyos.
Makakalaya rin ako dito sa kulungan na to, kala mo ha?
Patong-patong na kaso ang kanyang kinakaharap. Pero walang pakialam kahit labas-pasok man siya sa kulungan.
Mahigit 20 beses akong labas-pasok sa kulungan. At doon lahat naranasan ko, ang hirap at aral na itinuro sa amin doon. Pero wala eh. Sobrang matigas ang ulo ko eh. Kung ano mang napapakinggan ko doon, lumalabas lang sa kabilang tenga, hindi ko pinapaniwalaan. Kaya paglaya ko, balik na naman sa bilangguan.
Pero sabihin mang magnanakaw, marunong pa rin naman daw siyang magmahal. Ito ang inakala ng marami na sagot sa pagbabago ni Pidot.
Hindi naman po pwedeng palagi na lang wala.
Anong gagawin ko nga, ha? Anong gagawin ko, ha?
Ano ba? Nasasaktan ako!
Pero imbes na umayos ang kanyang pananaw at magkaroon ng direksyon, dahil sa responsibilidad na kanyang daladala, mas na-stress si Pidot.
Mga anak mo nga rito.
Ayoko! Ayoko!
Alam mo, ikaw sumubra ka na eh, ha?
Iniasa niya sa pagnanakaw pati ang pangkain at pambuhay sa kanyang sariling pamilya.
Masakit na malaman na notorious ang asawa ko at magnanakaw. Pero pinagdarasal ko na lang sa Diyos na magbagong buhay siya.
Lumalaban ka na?
Nasasaktan ako!
Bugbog sarado si Mrs.
Ayun.
Tapos minsan, ang gagawin niya, yung ninakaw niya, ibibenta niya, pambibisyo niya lang. Tapos kami walang kakainin, uuwi siya. Walang tama, mambubugbog. Pero pati mga anak ko, idadamay niya.
Lubog na lubog na si Pidot sa lahat ng kasalanan kanyang ginagawa. May pag-asa pa nga ba siyang magbago? Ang iba pang revelasyon sa buhay ng isang self-confessed na magnanakaw na nagbagong buhay daw. Malalaman na sa pagbabalik ng Rated Korina. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body.
Dami to, pambisyo, pandroga.
Mga alahas, malaking halaga ng pera, name it. He has it all. Dahil lahat ng yan galing sa kanyang pagnanakaw. Lalo pat naging miyembro siya ng pinangingilagang Sputnik Snatcher at Robbery Group. Kaya naman hindi nakapagtataka, may patong ng halaga ang sino mang makakapagturo sa kanya. Wanted na si Pidot.
Ang alam nila sa amin kasi, patapon na ang aming mga buhay, pariwara, hindi na kayang baguhin o hindi na magbabago.
Isang gabi, habang pauwi na matapos may mabiktima na naman si Pido sa kanyang pagnanakaw, napadaan siya sa isang lugar kung saan may mga nagpupuri sa Diyos. Amen! Amen! Kung kanya itong tawagin. Pero pumasok siya rito at nakiusyoso sandali. Pero bago pa siya umalis, isang lalaki ang lumapit sa kanya at iniabot ang isang libro.
Huwag mong sayangin ang buhay mo. May pag-asa pa.
Biblia ang regalong inabot ng lalaki kay Pidot.
At sinabi niya sa
Sinimulan niya itong basahin. Ang mga talata sa Biblia na kanyang binabasa tila saksak sa puso niya, dahilan para siya'y makonsensya.
meron nga ang isang taong mayaman.
Himala niyang maituturing ang paglambot ng kanyang puso at pagbalik ng kanyang malinis na kaluluwa. Dahil dito gusto niyang makabawi sa lahat ng atraso niya sa kanyang mga pinagnakawan.
Talagang nabago po ang buhay ko mula sa pagbubuklad at pagbabalasa ng baraha at ngayon sa pagbabasa ng banal na kasulatan o ng Biblia. Doon ko po natutunan ang tamang salita ng Diyos na dapat gawin ng tao o ng katulad ko na nalulun sa masamang pamumuhay.
Dito na siya biglang nagsimulang magbago. Ang dating patalim na hawak, gitara na ang kanyang kalong-kalong gamit para purihin at pasalamatan ng Diyos.
Pinupuri, sinasamba kita.
Sa puntong iyon ay buo na ang loob ni Pidot na baguhin ang kanyang nakalakihan at subukang magbagong buhay. Bumalik siya sa lugar na dati niyang pinagtatawanan at doon ay lakas loob siyang nagkwento ng kanyang naging makasalanang buhay. Sa unang pagkakataon, umiyak si Pidot at ibinuhos ang lahat ng galit at hinaing niya sa mundo. Kaya pala niya talagang magbago.
Walang imposible sa mga taong gustong magbagong buhay. Lalo na meron totoong Diyos na talagang nagpapakita ng himala, nagpapahayag ng kanyang kapangyarihan.
Napatunayan ko anumang kalagayan mo, hindi ka iiwanan ng ating mahal na Panginoon Jesus.
Sa kanyang pagdalo sa simbahang nangihikayat sa kanya, nakita pa niya ang ilan sa mga nabiktima niya noon. Pinatawad siya at tinanggap bilang kaisa nila.
Love, kumain na ba kayo, love?
Naging responsableng ama at asawa, naging madasalin at nagkaroon siya ng simpleng kaligayahan. Ang makasama ang kanyang buong pamilya.
Pinapasalamat ko sa kanya yung pagbabago ng asawa ko, tsaka yung sa mga anak ko, hindi na kami pinababayaan.
Masaya po kami dahil nagbabago na po si Papa at sana po tuloy-tuloy na po yun. Proud na proud po kami sa kanya.
Na ngayon po, mapagmahal sa mga anak niya, sa kapatid ko po, simula lang nakilala niya Panginoon, nagbago po siya.
Sa makatuwid baga ay ng mga bunga ng...
Ang dating nabubuhay sa kasalanan, ngayon, alagad na ng Panginoon.
Masaya ako ngayon at ngayon alam ko na ang tunay na buhay sa mundong ito. Kasama ko na ang mga tunay na mananampalataya, mga brother and sister na maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang dating katulad ko na salot ng lipunan o magnanakaw, ngayon isa na ang ginagamit ng Diyos upang maghayag ng kanyang banal na salita o magbahagi ng kanyang kabutihan na maging alagad ng Diyos.
Ang kwento ni Brother Pidot ay kwento ng pagbabago, pagtitiwala, at muling pagbangon. Sabihin mang life is so unfair, pero lagi nating tandaan na God is good all the time. Maniwala ka lang na may Diyos at siguradong ikaw ay maliligtas.
This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.